Kasamang Claire de Guzman mula sa Enough is Enough Bukluran Student Alliance mula sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila.
Dagdag bayarin!
ROTC Biguin!
ROTC Biguin!
Dagdag bayarin! Ang ROTC ang magiging pugad ng pang-aabuso dahil kakalat lalo ang mga macho, sexist, homophobic at violenteng kultura. Minamaliit lamang nito ang programang paulit-ulit na lang ng pang-aabuso sapagkat hindi kailanman napaparusahan ang mga may kasalanan at mga mapang-abuso. Ang paggawang mandataryo nito ay magiging sagabal lamang sa pag-aaral ng mga estudyante sapagkat gagawin lamang silang prone lalo sa diskriminasyon, sexual na panliligalig, maging sa panggagahasa at iba pang pang-aabuso. Saan pinipilit silang patulugin sa headquarters mismo ng kanilang opisyal at napatunayan na pinagtangkaan silang halayin. Kung ikaw mismo, ang anak mo, kapatid, at ikaw mismo ang makakaranas nito, susundin mo pa ba ang mga opisyal? Sasama ka pa rin ba sa mandatory ROTC? Kung wala ka ng karapatan para gawin ang gusto